Gandang araw mga kabubog, ano, may nag-comment sa atin, ano, at gagawa natin ng content, no. Ang comment niya ay, Sir Kabubog, pwede ba ang junkshop na pwede bang malayo sa town proper ang junkshop, ano? Ang pangalan ng kanyang account ay Arias World. Ano, Arias World. So shout out sa iyo. At salamat sa iyong katanungan, ano. Ngayon pag-usapan natin, pwede ba malayo sa town proper ang junkshop, ano? Pwede naman po. Basta siguraduhin nyo lang na yung pagtatayuan nyo mas maganda mga kantuhan o kaya tabing highway. Basta daanan ng mga sasakyan, daanan ng mga tao, ano. Kasi kung malayo nga sa highway, malayo sa town proper, tapos hindi siya daanan ng mga sasakyan, ibig sabihin hindi daanan. Kumbaga kuan, kasi may daanan nga pero kuan, wala namang lagusan, ano. Kumbaga dead end na. So kung dead end na yung dadaan diyan, yung dulo, ang dadaan lang diyan yung mismong nandun lang sa dulo, yung nandun sa dulo nung kalsada na dumadaan dyan sa magiging pwesto mo. Pero kung ang nadaan dyan ay lagusan, halimbawa ay highway ng Laguna to Batangas, o di ba? So iba-ibang sasakyan ang dadaan dyan. So okay lang na nasa malayo ka sa city, sa town proper, kung daanan ng mga sasakyan. O kaya naman kung hindi naman dadaanan ng mga ganong sasakyan, mayroong mga malapit na company dyan sa lugar nyo, halimbawa. O kaya mayroong malapit na residential, halimbawa isang barangay o mga tatlong barangay ang dumadaan dyan sa inyo. Pwede yun. Ano, titingnan mo kasi dyan yung magiging target market mo. 'Di ba? May tinatawag na feasibility study tayo eh. 'Di ba? Pag-aralan natin yung lugar, pag-aaralan natin sino ba ang magiging target market natin. Ibig sabihin, sino ba yung magiging posibleng maging customer mo? Halimbawa, diyan sa lugar na yan ay malapit sa mga subdivision. So, hindi ka kasi pwede magtayo sa subdivision eh. Karamihan ang mga policy bawal sa subdivision ng junkshop eh. Pero kung yan eh dinadaanan ng mga tao na nakatira doon sa subdivision na yon, O, di ba? Pero depende rin sa subdivision yan kasi may mga high class na subdivision, hindi sila kumikilala sa kuwan eh. Di ba? Sa pagsisegregate eh. Alam niyo mga kabubog, ang pagsisegregate, programa ng gobyerno yan, ano. Pagka tayo nagsisegregate, mayaman man tayo mahirap, nakakatulong tayo sa kalikasan. Ano? So yun ang kwan yan. Pag-usapan natin yan kung ano bang naitutulong ng isang junkshop sa kalikasan natin at sa gobyerno natin sa mga susunod na pagkakataon. Ano, pag-usapan muna natin yung yun nga, yung pwesto. Ano? So, yung target market mo, kinakailangan alam mo kung sinong target market mo kasi baka mamaya yung mga dumadaan dyan, mga service lang ng bus. <laughs> Madalas na dumadaan dyan, di ba? Kinakailangan iba-iba. Kasi tingnan natin, ang madalas na magbebenta sa atin ay kung halimbawa mayroon tayong mga malapit na industrial park dyan, malapit na mga company dyan. Siyempre, pagka nag-dispose ng kalakal yung mga yan, so saan ang punta niyan? May malapit na eskwelahan, saan ang punta niyan? Di ba? May subdivision, saan ang punta ng mga yan? Di ba yun ang mga titingnan mo? Subdivision, eskwelahan, industrial, mga company. Yun ang mga titingnan mo, magiging kuwan mo, target market mo yung mga yon. Ano? Dito sa akin, malayo sa city, malayo sa nayon. Tingnan nyo naman yung lugar ko. <laughs> Di ba? Malayo sa city, malayo sa nayon, malayo sa mga company. So sadyain talaga tong lugar ko. Kaya hindi ako ganun ka kuan, kaya hindi ako ganun kabilis makilala kasi napakalayo nitong lugar. Wala namang nakakaalam eh na may junkshop dito eh. Oh. Ayan oh. Walang kabahay-bahayan dyan. Oh. So kaya ako nakilala dito dahil sa sobrang tagal ko na dito. Alam nila dito ako nakatira. At saka matagal ako magbubuti, 18 years ako magbubuti. Alam nila dito ako nakatira. Pero kung gusto mo makilala kaagad, talaga tabing highway ka dapat. Tabing highway, pero hindi ka dikit ng residential kasi pagka kadikit ka ng residential, liligaligin ka eh. Ano? Liligaligin ka. Kinakailangan tabing highway pero hindi siya kadikit ng residential. Kinakailangan kung pwede kantuhan siya, ganyan. Basta daanan siya ng mga sasakyan, dadaanan siya ng mga tao. Ano? Kumbaga may bahayan doon sa dulo na dadaan sa'yo. Hindi ka nasa dulo ng bahayan. Di ba? Huwag kang tatayo doon sa ikaw na kayo na yung nasa pinakahuling bahayan. Oh. Huwag ka doon magtatayo. Doon ka magtatayo sa dadaan sa'yo yung mga bahayang nakatira doon sa lugar na yon. O kaya yung mga sasakyan. Ano? So, kumbaga daanan ng mga sasakyan, makikita ka. Magiging visible ka, ano? O, yun ang magandang pwesto ng junkshop.
Ano, feasibility study. Pag-aralan kung sinong magiging target market. Ano? Ako, pinili kong dito magtayo kasi unang-una, maliit lang upa ko dito, 1,000 lang upa ko dito, 1,000 square meter eh. At saka magbubuti ako eh, dati. Hindi ako junkshop kagad. Ano? So, ang pangarap ko rin, makapagtayo sa tabing highway. Kailangan kasi pag nasa tabing highway ka, din talaga, daan libo o milyon ang puhunan mo. Kasi makikita ka nga ng kung sino-sino, dadagsain ka dyan eh. Oh. Pero kung nagsisimula ka pa lang, inaaral mo pa lang, mas maganda kung sa tagong lugar ka muna. Ano? Pero kung talagang malaki ang puhunan mo at gusto mo talagang magtayo ng junkshop eh, pag-aralan mo mabuti, mas maganda talaga sa highway. Makikita ka ng kung sino-sino. So, sana.